Magandang gabi sa inyong lahat. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, maaaring paki-like, paki-subscribe, paki-double bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Yan si ALARMA PH TV. ALARMA PH TV, pagkatapos pagdating niya sa trabaho, yan ginagawa niya, makikipag-engagement siya sa mga karel niya. Yan. Yan ang ginagawa niya pagdating niya galing sa trabaho hanggang inabutan siya ng gabi na siya. Pagkatapos nagpapaano siya ng antok. Pag dinadalaw na siya ng antok, saka na siya natutulog. Tapos yan ang ginagawa niya kahit hindi niya kilala, nakikipag-engagement siya para marami siyang nagiging kaibigan dito, kahit pa sa ibang sulok man sa mundo, kahit sa ibang bansa, mga nagiging kaibigan niya sa pakikipag-rel. At pagkatapos nito ay pumupunta naman siya sa kanyang YouTube. Ayan, para mag-upload siya ng mga video. Ayan. Okay. Pagkatapos, sa kinabukasan, bago pag pumapasok na siya, ito naman ang ginagawa niya. Kuha sa CCTV camera. Yan. Sa ano yan? Sa salas yan. Salas yan. Yan ang ginagawa niya. Kaya nagmamadali siya na pag-aayos kaya yan. Busy-busy siya at nakaready naman yung mga gamit niya sa pagpasok. Ayan. Alam na alam niya yung mga ano niya, nakaayos na yan para pagpasok niya nakaready na ito. Yan. Mga friends, mga guys, yan ang ginagawa niya. At naka ano na yung pauwi niyang damit at pagpalit ng damit, nakaready na ito sa bag niya para tuloy-tuloy na. Alam mo naman, siyempre, kailangan natin ang pagpapalit ng damit. Yan. Alam na alam niya. Yan, naka-ready na. Yan, si ALARMA PH TV. Yan ang sa huli sa ano niya, sa CCTV camera. Kaya pag wala akong ginagawa, pag wala akong na-upload video, yan ang kinukuha ko sa reaching sa nasisave ko sa CCTV camera. Kaya maganda yung mga nag-deal ng mga CCTV camera, pa-support na lang din sa aking mga upload video.
Kaya thank you, thank you very much talaga. Ayan. At sa mga nagla-live din dyan, mga nagla-live, thank you, thank you very much. Pa-support din. Yan, no? Nagpapasensya si Alarma PH TV. Yan, no? Kaya parang model na rin siya. Okay, okay. Thank you very much. Thank you for watching and subscribe.